Bakit nga ba napakamahal ng Wagyu beef? Simple lang, hindi ito ordinaryong karne. Ang Wagyu ay mula sa piling lahi ng baka sa Japan na may pambihirang kalidad. Pinalalaki sila ng may partikular na layunin. Makamit ang tinatawag na marbling o ang malamantikang taba sa loob ng karne na nagbibigay lambot at kakaibang linamnam. At hindi lang basta pagpapakain ang ginagawa. May mga baka na pinapakain ng espesyal na diet na mataas sa energy, inaalagaan ng maayos, nilalayo sa stress, at sa ibang farm, pinapamasahe pa at tinutugtugan ng classical music para ma-relax. Pagdating sa kalidad, A5 ang pinakamataas na grade at umaabot ang presyo nito mula 15,000 piso hanggang 30,000 piso. Para makamit yan, kailangang pasado sa kulay, lambot, at tamang taba. At kung galing pa sa Japan, mas tumataas pa ang presyo dahil sa import fees, mga certification, at mahigpit na pamamahagi. Kaya tanong, kaya mo bang maglabas ng malaking halaga para sa isang napakakakaibang karne?